Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Gmail account. Kung baguhan ka pa dito, huwag mo kalimutan na like, share, at syempre mag-subscribe para lagi kang updated sa bawat videos ko. But ako nga pala si Christian Nube. I'm 18-year-old. I'm student. I'm content creator. Buksan mo ang Google at pindutin mo ang icon sa taas sa may gilid. But sundan lang ang buong video hanggang dulo. May pagpipilian dyan ang piliin mo yung nasa taas, ikaw na bahala kung alin dyan ang piliin mo. Ilagay mo na yung pangalan mo dyan, ikaw na bahala kung anong ilalagay mo. Dito naman ilalagay mo yung birthday mo, tapos kung kailan ka pinanganak, tapos mamimili ka ng kasarian, male ba or female, ikaw na ang bahala kung anong pipiliin mo. Dito ka naman mamimili ng Gmail mo, ikaw na ang bahala kung anong pipiliin mo sa dalawa. Pinili ko yung nasa unahan. Pagkatapos mo pumili, pindutin mo na yung next. Ikaw na bahala kung anong password ang ilalagay mo, dapat hindi malilimutan. Dapat yung madaling password lang ilalagay mo. Depende din sa'yo kung paano mo ilalagay password mo. Ayan na, ganyan lang. Kasimple. Next mo lang lahat yung isa. Yes, agree mo.
Dito muna makikita lahat ng Gmail na ginawa natin ito, guys. Nasa baba yung Gmail natin na ginawa kanina. At ayan, na ganyan lang kasimple. Kung nagustuhan ninyo ang aking video tutorials, huwag mong kalimutan na like, share, comment, at mag-subscribe para lagi kang updated sa bawat videos ko. Thank you for watching.